Hey, what's up mga kabunsuan?
Pwede ng tatlo naman, si Ganda, Lisa, at Star.
Long time no see. <laughs> So ito po na tayo ngayon ng vlog ni Mygz Molino para ma-inspire tayo sa mga magandang gawain.
May mga picture yun.
Wala akong mga picture.
So, ayan.
Ay, si nanay may picture ninyo kay Tatay Manny.
Oo.
So, base kay Mygz, ito ay dati daw konsehal.
Wala. Wala nagbigay.
Si tatay isang
Yung dun sa kapatid mo isa.
Wala.
ata, 8 or 8.
Tore. Oo.
Ewan ko sa Datawi.
<laughs> Tingin ni Mygz Molino.
Meron ako dito.
<laughs>
Itlog ng mapapala. At saka na rin.
Ay, nung hanap buhay niyo ngayon, wala.
Hindi ko na mga akong buhay. O bili-bili lang ako ng alak. Saka aking pamangkin. Pamangkin ko yun ay.
Hindi naman nagagalit sa inyo na parang, yung parang, yung may sinasabi mo sa inyo.
Ilang na sa kapatid.
Ah, pero meron. So, ano yung nararamdaman?
Si ate mukhang ano din, may lahi din
Hindi ko naman pinapansin yun. Basta kung mahalaga, makain ako sa aking piso kay Papa mo ko.
na eta.
Nabili lang ang sigarilyo at mamaya na
Ba't ka nagyoyosi pa?
<laughs>
Ba't nagyoyosi ka pa?
Oo nga naman.
Eh, paano kinula ko?
Guilty rin ako dyan.
Ganun ba yun?
Hirap kasi makaiwas sa pagyoyosi.
Ito sa mga nagsisigarilyo motor ay paglalaba ko pagkakain, sisindi, bumili papatay.
Pero hindi talaga tama yan. Dapat talaga healthy living tayo.
Sa tubig.
Eh, hindi na mawawala sa inyo yan.
Eh, siguro, eh, matagal pa man.
Bagong gupit si
Siguro mga nasa 65, 70 si tatay.
Mygz Molino.
Yung pagkain ko rito ng mga tuto, ang mga pagkain ko rito sa amin tinutubigan, dating tribo, ay ay ililipat. Mayroong ayaw ipalipat.
At dahil nakita ka ni Mygz Molino, tatay,
Gawa ng mga maraming mga bata, nag-aaral na.
for sure tutulungan ka niya.
Kung katulad nung una, ay lilipat, ang lipat tribo, papuntang dito doon sa Mate.
Maraming mga kabunsuan ang tumutulong kay Mygz Molino para makatulong sa mga
Yan naman. Eh ngayon hindi na pwede, may nag-aaral na rin, parang nag-aaral.
taong nangangailangan. Kaya ayos yan tayo at nakita ka ni Mygz Molino.
Sa lugar na to.
Ay, sa mga anak na nagsusuporta rin naman dito sa amin, nagbibigay. Bigas, dilata, sabon, kung ano-ano na.
Bigay, Joseph Ribay, nakalista ang aming mga pangalan, tatawagin na lang.
Oh, may ayuda, kumbaga.
Ang ginagawa niyo maghapon din?
Pag-alagala lang din.
<laughs> Pag-alaga lang din yan.
Kung saan ang mga umupo, humiga.
Ay, Batanggenyo si tatay eh, kahit
Hindi, maliligo ko na, hindi na kaya na magbuhol ng asawa.
may lahing Aetas. Paano kasi siguro, di dyan talaga siya
Ah, may
Hindi na ito na.
nanirahan na matagal kaya na-adapt na niya yung punto namin mga Batanggenyo.
Naranasan ko na yan.
Hindi kayo nalabas. Sa loob.
Oo, nalabas naman ako pag ako'y mainit.
Lalabas kayo.
Nakakita ng sasakyan. Mismo sa ito, doon ako upo, nanonood ng sasakyan. Mga vans, mga nagpapalipa, kotse. Parang nakakalungkot. Naalala mo lahat ng nakaraan.
Wow, <laughs> malungkot daw yung mga naalala ng mga nakaraan.
Ay, mas mahirap ngayon o doon sa buhay niyo?
<laughs>
Ay, nung una, maluwag ang buhay ko. Ngayon, hirap.
Paano kayo dumating sa punto na naging ganito na yung sitwasyon niyo?
Dito?
Na naging ganito na yung sitwasyon niyo?
Ay, nung kami nag-asawa pa, ay dito kami, pinatira nga ni Nanay Titay. Sabi, dito ka na, Rudy, at Mirna, dito ka na, bahala ka na sa lupa, sa, hindi ko mapapaalis diyan.
Taga saan kaya talaga si tatay?
Ba't ba naman sa totoo naman, sa tagal ko na rin panahon na nahihirap ang aking mga tanim.
Let's see, sa mga huling part ng video, kung malalaman natin kung taga saan talaga siya.
Ay sa tagal ng panahon, dumating yung may-ari ng lupa, si Doña Dolor. Dumating itong may-ari nito. Sabi sa akin, ako ka, Rude.
Nako, Parude.
Ah, Rude, nga pala, ako nga po pala si Mygz Molino. Kayo ay si Tatay
Ayan, si Mygz Molino.
Rudy, ako.
Rudy. Ka Rudy. Oo. Tapos po,
Sa mga kabunso, dito lang muna.
Sabi sa ngayon,
Panood din ko lang ng buo.
marami na mga nangyari sa aking buhay.
Kaya ayun. Hello po ulit sa inyo lahat mga kabunso. Happy happy lang.
Patay ang aking asawa, aking
God bless us po.